Good morning mga katinders, Mommy Teens nineteen. Kape tayo. Yung kape ko ngayon ay Kopiko Brown. At kumain ako ng ito kagabi pa to, minute burger. Ayan, naghati na kami ng anak ko kasi ubos na yung share niya kag- kagabi pa. So yung sa akin, may natira isa. So ito yung partner ko na aking coffee. So kumusta kayo mga katinders? Gising na ba kayo at nagbukas na ba kayo ng tindahan? <laughs> Si Mommy Teens ay mamaya pa, mga seven thirty kapag may pasok at dami ko pang ikot tuwing umaga. So ang pag-uusapan natin ngayon ay regarding sa pinoproblema ng madalas sa ating mga maliit na uh, may tindahan. Alam mo yung ang hirap talagang magpaikot, ang hirap talagang palaguin yung tindahan na maliit lang yung puhunan, tapos uh, 'di ba, ang mahal na ng bilihin ngayon, so hirap tayo mag-budget, lalong-lalo na na dito rin natin kinukuha lahat. So yung aking style, share ko sa inyo yung aking style ha. Alam mo yung sweldo ng partner ko, ng hubby ko, ay fifteen thirty. So yung ginawa ko, instead na uh, instead na pinagrocery ko diretso dun sa aming mga kailangan, ay pinapamili ko lahat ng mga kulang ko sa store tuwing fifteen thirty para yung binibigay sa akin ay tutubo pa. So gets nyo yung aking point. So ganun yung aking style. So dun ko na yung kita dun everyday sa tindahan, dun ko na kinukuha yung aming daily na pangangailangan. So medyo marami-rami ang na nabibili ko sa, yun na nga, yung bigay sa akin. Ayusin natin tong camera ko. Ayan. So, higop muna ako ng kape. Alam mo yung kapag ano na, yung mga hindi na sweldo, paunti-unti ko na binibili yung aking mga kulang kasi nagdedepende ako sa kita for everyday. Diba? Aside doon, meron naman ako mga extracurricular na mga bayarin. <laughs> Mga instant ang mga bayarin, yung mga ahente na yan. So, ang dami rin akong mga um, instant na bayarin. Pero, at the end of the day, kasi tuwing gabi, lumalakas yung aking paninda. So, kung magkano yung kita ko, pinabudget-budget ko yan. Meron akong pinipili na mga items na yung ubos na. Doon ako nagfo-focus. Kinukuha ko na sa aking kita.
Like for example, kahapon, wala na akong soft drinks. So, kinabukasan, doon naman ako focus sa soft drinks. Focus muna ako sa litro, damihan ko si litro, focus ako sa eight ounce, damihan ko sa eight ounce. The other day, focus ako sa mga noodles. Alam niyo, yung lahat ng noodles, halos nabili ko, hindi pa yun as, as in kompleto. Umabot ng five hundred plus mga katinders. Noodles lang yun ha, cup noodles, Lucky Me, extra big. Umabot siya ng five hundred, ganun naka mahal ang bilihin ngayon. So, kung tayo na may tindahan na hindi tayo madiskarte talaga, na kung paano talaga mag-budget, at the same time dito kinukuha everyday, pamasahe, pagkain, nga nga, nga nga talaga mga katinders.